Parang naliligaw. Toy, dali kayo. Pasang kayo. Uy. Ayan ay gubatan. Utoy, pasang kayo. Yan ay gubat. May pupuntahan ba kayo? Saan kayo manggagagamba? Kailang mga kaisan, sino kami ay mga anak din eh? Baka mga ahas. Toy, sino may anak sa inyo? Kailang mga kaisan, malapit sa ating area. Baka mga ahas. Manggagagamba daw po. Ay, dito yung mga ahas. Toy, sino may anak sa inyo? Dito yung mga ahas. Baka kayo mga ahas. Uwi na kayo sa inyo, hayo.
Saan po ba ang daan?
Dini, dini, utoy, dini. Gusto ninyo yung kamote? Panlagang kamote, gusto ninyo? Ikaw? Madali, tara. Diyan kayo manggagamba sa hawan, diyan, oh. Walang mais, kamote, tara ka. At kayo panlaga at umuwi na kayo, utoy, oh. Yan, oh, laki. Oh, jackpot si utoy, oh. Sige, dala, iyo na yan, nan. Oh, yan, iyo na yan. Ari, oh.
Laki.
Ari, oh. Pangit. <laughs> Ano to, hindi utoy. Nakasimot po si utoy, oh.
Laki.
Iyon eh, mamaya bibigyan ko kayo ng marami.
Oh, parang dalawa ta.
Dalawang karga. Ako'y late na po, sina Utol, kambal na po at si Utol isang tumulong dito ay. Gawa na ako po hindi na nakatulong. Ano? Hati kayo ha. Hahati kayo ha. Oh, hati kayo ha. Hati kayo sa malaki, sa maliit. Ang dami na rin. Oh. Ang dami na ipipritos niyan.
Sige ito eh. Sasabay ko na rin mga batang at.
Hat. Umuwi na kayo Utoy kay Kuya Ace niyo.
Ta, tatoy. Toto na kayo una na.
Nala, salamat.
Sabay ko na rin.
Sabi na kayo Utoy.
Tanghali na po.
Utoy, ihahatid mo sa may kalsada. At yan ay baka manggagamba kung saan. Ay naku po. Kurot yan sa kanyang ina. Yan po ay ano, tumakas sa nanay at tatay siguro. Yan po, si mother mo oh. Naninimot po ng panglaga.
Patuloy pa rin po sa paghuhukay mga kainsan. Walang katapos ang hukay po. <clears throat> Tinanghali po tayo dinit. Gawa ng nag-asikaso pa ako nung ikakabit na yero. Nag-asikaso ng mga kahoy na paparating.
Ba, ito yung mangilo na. Ang lalaki. Laki. Kakatuwa.
Kung ako'y utoy malawak ang pananim noon. Puno ito noon. Naubusan kami ng pananim ay.
Ah, ang bagay kinulang ano.
Kinulang utoy. Kinulang. Kung puno ng pananim kami, puno ito ng kamote. Ah, mga kaisan oh. Ah, walang ano po. Walang tigil po ang laman. Puros ganito po.
Ah, mitig. Pag may isa mga kainsan ay, oh. Ah, ilusot ang tanghalian. Ano? Tatlo, oh. I love you. Oh. I love you mga kainsan. Tatlo. Baka mga kainsan ano, 5 araw na lang po kaming haharvest. Bukas marami po uli kami. Mga 6.
Mga nagtatanong po <clears throat> kung magkano ang kinita. Wala pa po, hindi pa tapos. Eh, sa awa ng Diyos ay meron. Kahit pa paano mga kainsan. Ang ibigay. Ano po? Basta yun, sa mga nagtatanong po, maganda pong lumaman ang kamote. Pero tayo po ay ano ay nasa kalahati na po kami. May tatlong luang pa po. Basta't ang estimated ko mga kainsan, aring mga na-harvest na namin, basta't kaya na pong bumili ng ano, isang barakong motor. So, <coughs> pag po tumama, maganda-ganda pa ang isa, bibili po ako ng isang hakutan pa. Para po ba may masabi? Kumbaga yung pinagpagudan mo iyon, ay masasabi po. Pag ano po ipapagamit ko po kay Bombay. Pag po yung labak at saka are pong isang luang na rin maganda ang laman, ibibili po natin ng isang motor. Para po may magamit. Minsan po ay ano, mabilisan. Pag po ba may mga pupuntahan, yun po ang kumbaga tinubo na natin dito sa ilang luang. Mahal po ay medyo maganda po mga kaisa ng presyo. Kaya po siguro tayo sinurte ng kaunti.
Yan. Sabi nila ay, paano daw natin napalaman ng ganito? Kahit po maulan. Kahit po maputik. Tasala ang mga kaisan. <laughs> Oh, hihiling din po kayo sa itaas. Pirmi kayong hihiling. Hindi yung hihiling lang kayo ay pag masama ang pakiramdam. Basta lagi kayong hihiling sa kanya. Hindi man niya ibigay ngayon, pero darating yung araw ba? Oo. Kaya, bakit pag may nawawala, may darating po ba? Basta, pray lang lagi. Ah, mga kaisan, yari na po ang isang sako. Si Uti po nakadalin din ng kabaak. Saglit lang po ang isang sako mga kaisan. Basta tutubuin ko dito mga kaisan. Ang daming tatanong ay nakakahiya man ay alam mo ako'y basta nakakahiya. Basta't kaya pong pag ito'y matatapos namin, kaya pong bumili ng dalawang barako. Yun po ang ating tutubuin. Malaki po. Gawa ng inabutan po natin yung mahal. Maganda po ang presyo. Nai pa oh. Kung pinakyaw sana ito, jackpot po. Jackpot po yung makakakuha. Ah, jack, laki ng tubo. Biyaya po, biyaya.
Yan oh. Halos kulang-kulang kalahating sako na. Ara lang ang nakuha na natin. Kumbaga kasi laki lang ng banig. Ganun po siya lumaman. Oh, amo oh.
Hindi
Hindi pupunuin.
Yan.
Ay, bimigay.
Oh. Para ito ang doon. Mabigat yun siya.
Ay, sige.
Sige. <laughs>
Hindi kayang itaas yan. Aba.
Tayo tatlo ah.
Mahirapan pati kabayo, baka bumaon. Ang bigat nga.
Mabigat, pagsipag sino.
<laughs>
Ah.
Ay, bata na. Baka.
Malapit na makabili. Matapos naman tirno ko na eh.
Ah, tapos na ba?
Matapos na sa linggo ah. Dahil tutuwa
Magkano pundo po niyo sa terno?
Ano lang. Sana yung dati 150 lang.
Araw-araw.
Inater naman ng ano, 2,000.
Lingguhan din na.
Tiga.
Linggo-linggo 150.
Hindi. Pinakamahina 500.
500 isang linggo.
Linggo.
Pwede at makakaipon ka. Paluwagan.
Makakabili na nga ako. Manggaganti.
Yan ang gawa ko dati ah. Pag ako'y sasadya ng gamit.
Ganun din ako ah.
Kapoy ganti ako ay 2,250. Bubutaw ba?
Patay, babay. Eh, pata.
Dati TV, ternuhan, utay-utay.
Tubo si 1,000, 1,100.
Tapos ay kalan. Ano?
Tubo. Kaya, hahapit ulit sa kahoy.
Ito ang para ng bahay ko ah, puro ternuhan ah.
Pangganting.
Aba, kaya naman di.
Ternuhan sa anuhan, ternuhan sa parmo.
Farmers pa ito pundo sa magkano?
Ang daan lang yun.
Pero nakakautang na malaki doon.
Bahala ko. Yeah. Puta ko dito sino.
Ay, yan. Ay, kaya naman ano. Pero nakakakabig na malaki ito.
Yeah. Sarili pa niya ito. Tatal ka ba? Ngayon.
Awan nga, pwede rin ano.
Hindi.
Kumbaga parang tutur-tutur no.
Buwan-buwan laan pati.
Magkano buwan-buwan?
Depende sa ito. Basta 500 pa ata.
Pinakamataas ay 500.
Mababa. Magkano na ito? Daddy ay, straight 2,000.
Sino?
Daddy.
Sa loob ng... Oh.
Dalawang papel ay 4,000. Buwan-buwan.
At laki nakakabibig.
Laki ang kinabit mo, nakaka-150 yata.
Sabi nga daw.
Oo, biyado na yun.
Wala na.
Kakain muna mga kaisang tanghalian. Oh. Kakain naman po.